Hintayin pa ang resulta ng DNA testing sa mga nasawi sa sunog sa pabrika ng tsinelas sa Valenzuela City bago ibigay ang mga labi sa kanilang mahal sa buhay. Kahapon, ipinakita sa mga kaanak ng mga biktima ang mga narecover na personal na gamit para makatulong sa pagkilala sa mga nasawi. Balita hatid ni Emil Sumangil.
Alauna ng hapon, sinimula ng Disaster Victim Identification. Ipresenta ng PNP Scene of the Crime Operatives sa pamilya ng mga nasawi ang mga personal na kagamitan na narecover nila sa katawan ng mga biktima para sila'y makilala. Unang ipinakita sa widescreen ang identification card na ito na kahit sunog na ang malaking bahagi ay makikita pa rin na malinaw ang larawan ng may-ari. Ang lalaking ito biglang napatayo.
Ano mo to? Tumitindig balahibo ko.
Ang nasa larawan daw ay ang anak niyang si Marvin John. Nabuhayan ng loob ang iba pa sa mga pamilya ng mga biktima sa puntong ito. Sunod na ipinakita ang narecover naman na relo at singsing. Isa pa sa kaanak ang tumindig.
Asawa ko po yan, sir. Ha? Asawa ko. Okay. So, DSWD, ma'am, pakitandaan mo lang is V68. Okay?
Sa pamamagitan naman ng relo at pustiso, nakilala ng isang lalaki ang kanyang asawa.
Yung may-ari po niyan, asawa ko.
Asawa mo to?
Oo.
Okay.
Yung pustiso at saka yung relo na yan. Hindi.
Okay.
Sa pamamagitan naman ng mga alahas, ang isang dalaga nakilala ng kanyang tiya.
Alin ang kitang-kita mo rito?
Yung kwintas po, at saka yung singsing, at saka yung relo.
Ano pangalan?
Jerilyn Calago po.
Ano po?
Jerilyn Calago.
Okay. Meron po kasi siyang dog tag na nakalagay, Lynn.
Opo.
Is it okay? Oh, Jerry Lynn.
Sa kanya po yan.
Oh.
Hindi lamang sa relo at alahas, kundi pati sa mga family pictures sa pitaka, naging daan para makilala ang mga biktima. Inimbestigahan naman ng PNP SOCO ang resibo ng money transfer transaction na ito, kaya nila nakilala ang biktima na nakapagpadala pa ng pera sa probinsya.
Yun hong nagpadala sa Valenzuela LBC ay nakuna ng CCTV.
Pero ayon sa PNP, kahit mayroon ng linaw, kailangan munang hintayin ang resulta ng DNA bago maklaim ng kaanak ang labi ng mahal nila sa buhay.
Kahit may pera pa, wala na yung buhay sa pag-umangkin namin. Hindi namin kaya, sir.
Ganito po kasi tag-isa po kami. Ganito po.
Si Aljon Peron, factory worker rin na nakaligtas sa sunog matapos na lumundag kasama ang asawa sa second floor. Pilay ngayon ang kanyang misis pero ang kanyang pinsan kasamang nakulong.
Umusok na yung CR, kasunod yung apoy na yun.
Okay.
So ano ginawa mo na?
Ayun, nagpanik na kami. Tusok na. Di na namin nakikita yung katrabaho namin doon.
83,000 pesos ang tinanggap na financial assistance ng bawat pamilya ng mga nasawing factory worker mula sa Valenzuela City Hall. Tutulong din daw ang lokal na pamahalaan sa Interagency Anti-Arson Task Force para papanagutin din ang Kentex Manufacturing.
Kentex should do what they think is right. Bahala ho sila dahil alam nila yung pananagutan nila.
Nauna nang sinabi ng may-ari ng Kentex na hindi nila tatalikuran ang mga pananagutan sa nangyaring sunog. Emil Sumangil, GMA News.